Kung iiwan ka ng lahat maliban sa isang tao, sino ang gusto mong manatili sa piling mo?
Minsan ba nararamdaman niya yung feeling mo iniiwan ka na ng lahat?
Hirap doon, ha?
O yung mga, bakit lagi akong iniiwan? Kaya kung iiwan ka daw ng lahat ng mga tao, pero may isa lang na maiiwan, sino gusto mong maiwan sa piling mo?
Yung mama ko po. Kasi sa mga pinagdaanan ko po, alam ko <laughs> po yung magulang ko po yung lagi nandyan sa akin. Iwan po ako ng kahit na sino, partner, friends. Magulang ko pa rin sa akin, sa saya, sa lungkot, lalo pa naghihirap ako, isang tawag ko lang, andyan yung mama ko. Pero niya po, 23 years old na po ako, pinaghahandaan pa rin po niya ako ng pagkain. Kaya mama ko po.
Oh, I felt that.
Yeah. Gusto mo mag-hi sa tatay mo?
Oo, kasi for sure, ang sama ng loob ng tatay mo ngayon. Ha? Sa palagay mo, anong nararamdaman ng tatay mo ngayon? Hindi. Joke lang, joke lang.
Joke lang, Angel.
Sagot, tanungin naman natin si Angelica.
Iwan na po ako ng taong mga mahal ko, pero wag lang po yung aking ina. Kasi yung mga lalaki po na dumadating sa atin, anytime pwede tayong iwan yan. Pag masama yung ugali natin, nakita yung bad sides natin, iiwan tayo niyan. Pero yung ina natin, hindi, kahit anong pagkakamali, tatanggapin at tatanggapin po tayo.
Okay, maraming salamat. Ngayon naman, tanungin natin si Joe.
Ako po.
Subukan mong sabihin nanay din.
Hindi po. Iba po ako.
Iba, iba, iba.
Iba. Iba, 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 iba si Joe.
Sabi niya, hindi po, iba po ako.
Iba siya.
Iba siya, iba siya. Oh, sige, sige.
Hindi, iba po ako.
Okay.
Okay. Joe, ito, kumpletuhin mo ang pangungusap.
Si Papa po ako.
Kumpletuhin. Iwan na ako ng lahat, wag lang ang...
Iwan na ako ng lahat, wag lang yung papa ko. Kasi yung papa ko yung ano, yung pinaka-best na meron ako ngayon. Kasi yung mama ko, patay na siya. Tapos yung papa ko na lang, yung gusto ko ibigay sa kanya yung lahat na gusto ko. Yung imagine ko, yung future self ko, yung future na gusto kong i-build para sa kanya. Gusto ko, siya yung na mabuhusan ko ng lahat ng yun.
Bakit? Saan ka pupunta?
Uy, kukunin lang ako. Kala mo naman yakapin kita.
Lumagpas ka!
Nasaan yung ano ko?
Lumagpas ka! Ito si Joe!
Lumagpas ka kay Joe!
Kala ko naman layakapin mo si Joe, umiiyak.
Oo eh.
Hindi, hug ko silang lahat.
Uy, umiyak din si Angelica.
All answers were so sincere.
O, di ba? Ang sincere.
Change.
Malalaman mo kung ano, di ba? May bearing sa atin din yun eh, di ba? Kung paano tumatrato ng pamilya yung mga tao. Di ba may bearing sa atin yun? Di ba nakaka-green flag yun? Ganda. Thank you so much for Being so, ano ha, genuine of your feelings, Justin, sa mga sinagot nila, kanino din yung tapos bibigyan mo ng green flag?
Actually po, yung sagot ng tatlo talaga, green flag lahat.
Ay, dupang ka. Gusto mo tatlo ang kadate mo.
Isa lang, isa.
Isa lang eh.
Sinabi niya lang.
Dupang.
Sinabi niya lang na maganda lahat.
O, kasi ano din po ako eh, family ano rin po. Yes po.
Oriented ka. Kung ikaw ang sasagot niya, anong sagot mo?
Sa akin po, both father and mother po. Actually po, nanonood sila ngayon kasi gustong-gusto niya po kayo po. Si Alberto Moranto sa si Evelyn.
Ay, hi, hello po.
Tatay Albert at saka si Nanay.
Ay, opo. Gustong-gusto po yung makita po kayo talaga the first.
At Nino, ng tatay mo? Naging jowa ko ba tatay mo dati?
Opo, senior na. Ang ganda.
<laughs> Tay, kung naging jowa kita dati. Eh, sino ang nanay mo?
Evelyn po.
Ebi, ay, si Evelyn!
Kilala mo si Evelyn?
Oh, ay, Diyos ko, oo, naalokan ako ng abon dati niyan. <laughs> Oo, si Evelyn. Di ko pa nga nabayaran yung mascara ko dyan dati eh. Sinong bibigyan mo ng green flag?
Pero pinakatumagos po si number 3 po.
Si number 3.
Number 3. Si Daddy.
Si Joe. Oo. Congratulations sa may green flag ka.